Good evening, mga kaantingero, Luzon, Visayas, Mindanao. Good evening or good morning, mga OFW. Update ulit dito sa YouTube channel. Ito ho, ipapamahagi po ako sa inyo or ipapakita para makita nyo po itong mga ibinablog ko. Kahoy na naging bato. Legit na, mga kaantingero, buhay na buhay na, mga kaantingero. Isang taon na po ito, mga kaantingero, na nakababad. Yan. Tested na, mga kaantingero. Legit. Yan. Bato po na naging kahoy. Tested na, mga kaantingero, legit na. Tapos, ito naman, mga kaantingero, yung tinamaan yung poste. Tinamaan yung poste ng kidlat. Yung poste na parang bakal siya na aluminum. Bumaon doon, mga kaantingero, yung ewan kung pangil niya o ano. Kaso nabiyak, biyak, mga kaantingero. Ito ho, nakabahagi po ako doon. Nakakuha po doon, mga kaantingero, nakabahagi po ako. Nabiyak po. Yung mahaba po ay nandun po sa pinsan ko. Nakabahagi po ako. Yung poste po na malaki po, yung nasa bukid, tinamaan po ng kidlat, naibaon po doon. Yung mga iba nalaglag, yung mga iba naibaon po doon. Katulad po ito, nakuha po. Nakabahagi po ako ng konti, iisa lang po ito. Tapos yung nakuha naman doon sa tubig, nakuha naman sa tubig na may kasamang, ewan ko lang kung libreta yon kasi parang libro siya na naging bato na may nakasulat. Kaso nga lang hindi nabubuklat. Ito po yung kasamaan niya na nakuha, mga kaantingero. Ito yung kasama niya na nakuha doon. Kung pagmamasdan ay parang may guhit-guhit din siya, mga kaantingero, at saka doon sa loob niya. Yan. Ito po yung nakuha.
Yung naghahanap din po dyan ng kung tawagin doon sa amin or sa Bisaya ay siper-siper, meron din po tayo mga kaantingero. Ito po ay galing po sa Surigao. Siper, siper, siper po. Ito po ay tinesting ko po ito, malakas po sa usog. Hindi ka po nauusog sa palipad hangin po, malakas po siya. Yan. Legit po yan mga kaantingero. Ito po ay galing sa Surigao. Na-testing na din mga kaantingero. <clears throat> Ito namang isa mga kaantingero ay galing naman po sa Zamboanga yata, taga Zamboanga yata, pero nandun siya sa Kwan, sa Bulacan ngayon. Ito ay Bulacan, ay mali po, Bacolod. Yan, Bacolod. Ito ay buhay mga kaantingero. Buhay po ito mga kaantingero. Yan. Ito po ay pinagbahayan po ng langgam. May mga butas-butas mga kaantingero. Ayan, nakikita naman siguro yung butas niya. Yan. Yung mga willing po dyan, napakaganda mga kaantingero. Yung isa po na ganito pala, hindi ko na lang po ipapakita, ay kinuha ko. The same lang po dito. Tapos ito po yung isa din. Ito po yung isa din mga kaantingero. Yan, ito po yung isa. Buhay na mga kaantingero. Halos magdamag kong inusalan. Yan. Ito din po yung isa mga kaantingero. Halos magdamag ko pong inusalan. Tapos, <clears throat> ito namang isa ay the same lang po doon mga kaantingero. Pinagbahayan din po ng langgam. Yan. Shout out sa iyo dyan, taga Bacolod. Yan. Ito po. Pinagbahayan po ng langgam yan mga kaantingero. Pinagbahayan po ng langgam yan. Wala lang po ako flashlight na pang-ilaw para makita nyo po yung pinagbahayan ng langgam. Yan. Pinagbahayan po ng langgam mga kaantingero. The same lang po dito mga kaantingero.
Yan. Ito yung tinatawag nilang mutya na pinagbahayan ng langgam. Ito, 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 at saka itong dalawa. Yung naghahanap din dyan mga kaantingero, ito po ay hindi ko po sure ito mga kaantingero. Pero malakas po yung aura niya, mabisa mga kaantingero. Malakas po yung aura niya na mabisa. Ang sabi kasi ng kwan ng taga sa amin ay ito po ay parang nilulunok or tinatali. Hindi ko lang kasi maintindihan kasi gawa ng pawala-wala po yung signal. Pawala-wala po yung signal mga kaantingero, mga kaantingero. <clears throat> Parang batong sinukuhan. Yan. Ito. Na may kwan pa mga kaantingero, may ito po. Parang batong sinukuan mga kaantingero na may kwan pa. Yung plema. Para may plema pa mga kaantingero. Para may plema pa siya na patulis naman, patulis. May ganito din mga kaantingero na padala ng taga Bulacan. Na ewan ko kung anong pong tawag po doon na kulay itim. Nandun sa kabilang bahay. Iisa lang po ito mga kaantingero, malakas po yung aura niya. May mga plema-plema pa mga kaantingero, hindi ko po tinatanggal. Nakabalot po ito sa plastic. Tapos ito po yung padala o kwan <coughs> galing sa <coughs> Bacolod, tuwalya or kabibe. Ito po. May mga kwan po dyan, may mga tawag dito. Parang, di ba pagka nakaklak siya, ganyan, nakaklak. Tapos, pagka ibukaka mong ganon, yung ito, itong pa isang ganyan na, meron ito po. Meron po yan. Tuwalya po. Mutya, mutya ng tuwalya. Yan. <clears throat> Ayun lang po ang aking ibabahagi mga kaantingero. Paki-subscribe and like and share na naman po ang aking YouTube channel. Salamat po sa panonood nyo. Salamat Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat po sa inyo mga OFW. Good morning, good evening po sa inyo dyan. Ito pala yung Pinagbabaran, mga kaantingero. Yan, sarit-sarit po ito. Ito yung langis na nanggagaling sa kumukulo, kumukulo. Ito po ay hindi po ito nababawasan. Kahit po kuhanan ko ng kuhanan po ito, nadagdagan po ng langis. Nadadagdagan po ng langis ito, mga kaantingero, itong kuwan na ito, itong bigay sa akin na bote na may ganito. Ganito na lang ito, mga kaantingero. Kaya yung mga nasa loob niya, mga kaantingero, ay legit. Tinitesting ko naman, mga kaantingero, before ko ibinibigay sa inyo. Good evening po sa inyo dyan. Paki-subscribe and like and share na lang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot.